Wala pang paliwanag ngayon ang uh, Provincial uh, Election Supervisor na si Attorney Bo Bunao kaugnay sa kautusan ng Comelec Central Nationwide na dapat alas singko pa lamang ng umaga ay bukas ng mga polling precinct para kanilang paunahin na pabutuin itong lahat nating mga senior citizen, mga lolo't lola, katuwang dito yung ating mga P W o P W D at mga buntis. Na dapat alas singko hanggang alas siyete silang priority na unang pabubutuin o magboto sa mga designated uh, precinct ng uh, seven hundred twenty mga barangay sa labing limang bayan at tatlong lungsod. Sa ngayon ay nagbukas na, alas siyete pa lamang ay bukas na ang iba't ibang mga polling precinct mula ito sa labing limang bayan at tatlong lungsod ayon sa monitoring ngayon ng uh, R E M A C, ang Regional Election Monitoring Action Center. Ang paliwanag o itong mga botante mula sa nabanggit na hanay ay magkakaroon ngayon ng kumpul-kumpulan dahil nga sa hindi nasunod. Tanging Albay lamang sapagkat ang mga kanundog ng mga lalawigan ay sumunod. Alas singko ng umaga hanggang alas siyete ay una nang pinaboto ang mga lolo't lola kasama mga buntis at mga may kapansanan. Yan ating dagdag ng mga balita kasama, uh, kasama mo, o kasama nyo sa R M N Legazpi para sa twenty twenty-three Bantay Balota at V S K A Coverage. Radyoman Leo Barcellano, Tatak R M N.